Matapos ang matagumpay na panalo nina Aiah at Mikha sa Rainbow Rumble, napagdesisyunan ng BINI na maglaan ng isang araw upang magbonding at ipagdiwang ang kanilang tagumpay. Bilang isang grupo na matagal na magkasama, alam nilang mahalaga ang mga ganitong pagkakataon hindi lamang para makapagpahinga, kundi upang mapanatili rin ang kanilang samahan bilang magkaibigan at magkakapatid sa industriya. Pinili nilang pumunta sa isang amusement park, isang lugar na puno ng kasiyahan at adventure. Pagpasok pa lang nila, ramdam na ang excitement ng bawat isa. Ang ilan ay sabik na subukan ang mga extreme rides, habang ang iba ay mas gustong mag-relax at kumain ng mga paborito nilang pagkain. Habang naglalakad sila patungo sa unang ride, masayang nag-uusap ang grupo. "Tara girls, simulan na natin to. Dapat lahat tayo maka-experience ng rides," sigaw ni Gwen na tila punong abala sa pagpaplano ng kanilang itinerary para sa araw na iyon. "Game! Pero sigurado ba kayong unahin natin yung pinakamataas na roller coaster?" Tanong ni Maloi na halatang may pag-aalinlangan. Uh, parang bigla akong gusto na lang kumain ng funnel cake," natatawang sabi ni Colet na halatang kinakabahan. "Naku Colet, huli ka! Lahat tayo sasakay, walang takasan," sagot ni Stacey habang hinahatak siya papalapit sa pila. Sa kabila ng takot, napilitan ding sumama si Colet. Habang papalapit sila sa coaster, patuloy ang asaran sa grupo. "Hawak kamay tayo, Colet. Huwag kang mag-alala unless mahulog tayo," biro ni Jhoanna na sinabayan ng tawa. "Masarap naman daw mahanginan sa taas, pampalakas ng loob," dagdag pa ni Sheena. "Nakakaasar kayo," sagot ni Colet, ngunit hindi maikakaila ang excitement sa kanyang mukha. Nang sumakay na sila sa roller coaster, nagtawanan at nagsigawan ang buong grupo. Ang ilan ay napapikit sa kaba, habang ang iba naman ay todo enjoy sa adrenaline rush. Pagkababa nila, halos hindi na maipinta ang mukha ni Colet, ngunit lahat sila ay masayang masaya. Pagkatapos ng sunod-sunod na rides, napagdesisyunan nilang magpahinga saglit at kumain. Habang nagkukwentuhan, napunta ang usapan sa kanilang journey bilang isang grupo. "Alam nyo, ang dami na nating pinagdaanan. Hindi ko akalain na abot tayo sa ganito," sabi ni Mikha habang tinitingnan ang mga kaibigan. "Oo nga, dati nangangarap lang tayo, ngayon ang dami na nating achievements," dagdag ni Aiah. "Pero kahit anong mangyari, hindi magbabago to, di ba? Lagi tayong nandito para sa isa't isa," seryosong sabi ni Jhoanna, ang leader ng grupo. Sa harap ng masasarap na pagkain at sa gitna ng mga tawa at halakhak, mas lalo nilang na-appreciate ang isa't isa. Hindi lamang sila isang grupo, sila ay isang pamilya. Sa pagtatapos ng araw, nagtipon sila sa isang open space upang panoorin ang fireworks display. Habang nakaupo sa damuhan, tahimik nilang pinanood ang makukulay na ilaw sa langit, bawat isa ay may ngiti sa labi.
Sa gabing iyon, umuwi silang hindi lamang may dalang masasayang alaala, kundi may mas matibay pang samahan. Ang araw na iyon ay isang paalala na ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa mga tropeo o medalya, kundi sa mga taong kasama mong ipinagdiriwang ang bawat panalo. Para sa BINI, ang pinakaimportanteng premyo ay ang pagkakaroon ng isa't isa, isang pamilya na walang iwanan, anuman ang mangyari. Matapos ang isang masayang araw ng pagdiriwang sa amusement park, kung saan nagbonding ang BINI upang ipagdiwang ang panalo nina Aiah at Mikha sa Rainbow Rumble, napagdesisyunan nilang magpahinga sa isang open space. Nakaupo sila sa damuhan, kumakain ng ice cream habang pinapanood ang fireworks display. Sa gitna ng kanilang kasiyahan, isang pamilyar na ingay ang umagaw ng kanilang pansin. Malalakas na tawa at masasayang kwentuhan mula sa hindi kalayuan. Paglingon nila, laking gulat ng grupo nang makita nila ang G twenty-two at KAIA na naglalakad papunta sa direksyon nila. Halata sa mga mukha ng bawat isa ang sorpresa at tuwa sa hindi inaasahang pagkikita. "Uy, Bin," masayang bati ni A J ng G twenty-two habang kumakaway. "Small world? Dito rin pala kayo," dagdag ni Angela, ang leader ng KAIA. Agad na lumapit ang tatlong grupo sa isa't isa, puno ng sigla at saya. Naging abala sila sa pagbati at kwentuhan na para bang matatagal silang hindi nagkita kahit pa madalas silang magtagpo sa industriya. Napag-alaman nilang pare-pareho pala silang napagdesisyonang mag-relax sa parehong lugar matapos ang kanilang kani-kaniyang schedules at commitments. Habang nagkukwentuhan, hindi maiwasang mapag-usapan ang hirap at saya ng pagiging isang girl group sa industriya. "Grabe, no? Ang daming challenges pero ang dami rin nating natutunan," sabi ni Jazz ng G twenty-two habang nakatingin sa iba. "Totoo, pero buti nang nandito ang mga ka-groupmates natin. Iba talaga kapag may pamilya ka sa industriya," sagot na sinang-ayunan naman ng lahat. "At syempre, hindi lang ang groupmates natin ang pamilya natin. Kayo rin." Nakangiting dagdag ni Sofia ng KAIA na nagpa-appear sa ilang miyembro ng BINI. Sa gitna ng tawanan at mas malalim na usapan, naisip nila kung gaano kaimportante ang pagkakaibigan sa mundo ng entertainment. Sa kabila ng kompetisyon at pagsubok, nananatili pa rin ang respeto at suporta nila sa isa't isa. Para sa kanila, ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa dami ng awards o dami ng fans, kundi sa mga koneksyon at samahang nabubuo sa kanilang journey. Habang patuloy ang fireworks display sa langit, tahimik nilang pinanood ito, sabay-sabay na nag-enjoy sa sandaling iyon. Sa gabing iyon, napagtanto nilang ang pagkikita nilang iyon ay hindi lamang isang simpleng reunion. Ito ay isang patunay na sa kabila ng kanilang busy schedules at pagiging bahagi ng magkaibang grupo, palaging may oras para sa tunay na pagkakaibigan.